Hello guys and welcome to my channel. Ayan, this is Reymarie Vlog. At for today's video guys ay meron akong sasabihin sa inyo. But before yan, kung bago lang kayo sa aking channel, please subscribe my YouTube channel, Reymarie Vlog. At huwag din niyo kalimutang i-press ang ring bell para update kayo sa mga bago kong mga video guys. So mag-intro muna tayo. So ayun na nga guys, sasabihin ko na sa inyo guys, nung last week ko sana to sasabihin guys, pero ayan, plano ko kasi ano lang, nag, meron akong unang message, tapos siya yung nagka-idea na ayan, patagalin ko ng ilang araw guys. Ayan guys. So ayun na nga, success yung, yung ginawa namin guys. Ayun. <laughs> Ayun. Ayan, Bibi Sam, ito na yung pagkakataon, Bibi Sam, at kay Tumampos Twins Vlog. Ayan, sila yung kasabwat ko dito, guys. Uh, ayan. Naalala nyo pa ba nung nag-post ako sa story ko yung picture? <laughs> Ayun, ang, ang daming naniwala, guys. At ayun na nga. <laughs> Ayan, meron na kayong idea. Uh, ang daming nag-message, dami kong views dun guys. Tapos kanina guys, nung, nung dumaan ako sa bahay ng pinsan ng partner ko, ayan, nagtanong din <laughs> guys. Ayun, sinabi ko yung totoo guys. Ayan. So, bago ko po sabihin guys, ayan, kay, mag-shoutout muna tayo guys. Ayan, kay Sir Freddy Channel, kay Sis Jane Lastimoso, ayan, naglista na ko para hindi malimutan guys. Ayan, kay Sis Miss Store T V, kay Sis Dai James Vlog, kay Ma'am Nelia Family Vlog, Christy Alforte, kay Tumampos Twins Vlog, kay Katutos T V, kay Sam T V Vlog, Inday Remelin, Susan Gambong, Jerex Mix Vlog, Ma'am Macharina, Yugs Moto Vlog, Danny Alisna T V, Roxy F M Family, kay Roosevelt Personal T V, kay Marge Paul, kay Marge Mix Vlog, kay Sis Strawberry Lensana, kay Maring Vanji Official T V, Ronaldo T V, Roland Ramirez, kay Cap Phillips T V, kay Sir Dong Tigidong, Sir Saudi Boy K S A, kay Bong T V, Darwina Selva, Zenel Mix Vlog, Eva Fortis, Grab Alan Chicharon, Eduardo Nicolas, Neo Kisses Cervera, Nero, Nero oh nine seven four, Mami Labs, Esther Balasabas, Isra the Explorer, Cher, kay Sis Caroline, Sinita Ko Vlog, Alhea Smile, Sweetie C, kay Sis Girly, kay Dancing Myra, kay Sis Janice, kay Sir Romel, kay Kuya Xiao T V, kay, ayan, nakalimutan ko ito guys. <laughs> Hindi ko, sariling sulat, hindi ko mabasa. Kay Nanay in Seconds, tapos kay ano tong isa, kalimutan ko. Ayan, shout out sa mga hindi ko na na-mention guys. Shout out guys at sa mga, ayan, sa mga dati kong mga ka-team guys. Ayan, shout out po sa inyo at nagpapasalamat din ako sa inyo guys. At ayun na nga guys, huwag na nating patumpik-tumpik pa at sasabihin na natin guys. Ayan, marami nang nag-aabang dito. So ayun na nga guys, naalala nyo sa story ko, may, meron akong pinost na picture guys. Ang daming views at ang daming nag-P M sa akin. So ayun na nga guys, yung pinost ko ay it's a prank! Ayan, prank lang po yun guys. At ayan, hindi ko sana yun patatagalin guys. Si Busy Sam yung nag, nag ano yun guys na patagalin ko. Anuhin ko ng, tagalin ko ng mga ilang araw guys. So, at tapos, una, sunod kong sinabihan si Kambal. Ayan, para meron akong kasama guys, kasabwat guys. Ayan. <laughs> Kaya nga, ayan, napapansin nyo, Sis Jane, Sis Mister, yung mga comment ni sa merong, ano, yung emoji na matawa. Ayan, alam ni Baby Sam at Kambal yan. So, ayan na nga guys, na-prank ko na si Sis Jane at si Sis Mister. Ayan, nakabawi na ako sa inyo. Ayan, lalo na kay Sir Freddy. Kasabwat din yan si Sir Freddy sa mga prank ni Sis Jane. Ayan, akala, akala nyo hindi ko malalaman guys ha. So, ayun na nga. It's a prank! <laughs> Ayan, success na success yung prank ko guys. Paniniwala kayo guys. Tapos kanina guys, ay, nung dumaan ako sa bahay ng pinsan ng partner ko, ayan, nagtanong siya nga totoo ba yung pinupost ko. So, sinabi ko na yun guys. Para naman hindi sila mag-expect guys. Lalo na sa aking mother guys. Ayan. Lalong pagtotoo yun guys, lalong masaya yung mother ko. Kaya sinasabi niya rin guys. Ayan. So, ayan, sa mga na-prank. Ayan. <laughs> Ayan, nakagawa na din ako ng prank na yung prank na hindi magkakagulo guys. Ayan. Di katulad nung una kong prank namin ni Kambal. So, ayun na nga guys. Hanggang dito na lang yung aking video guys. Ayan. Ayan sa mga prank. Ayan, peace po <laughs> guys. Ayan, nakabawi na ako sa inyo guys. Ayan, so huwag niyong kalimutan sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe my YouTube channel, Reymarie Vlog, at huwag din niyong kalimutan i-press ang ring bell para ma-update kayo sa mga bago kong mga video guys. Ayan, maraming pong salamat.